Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat mga Q? Guys, pasensya na po sa boses ko mga Q kasi malat po yung boses ko mga Q. Ayan, uminom na lang ako ng tubig bago nag-voice over guys. So update ko lang kayo mga Q sa gig po ngayong araw ng Elias J T V Band. Ayan, July one. Ayan, unang araw ng buwan mga Q ay nasa San Carlos, Bacolod City po sila mamaya mga Q. Tutugtog at nakita natin mga Q, all set na po, nakapag-prepare na po sila doon ng venue na tutugtugan nila Elias J T V mamaya mga Q. Kahapon pa lang mga Q ay nagpe-prepare na sila guys. Yan, nagpe-prepare na sila ng stage at maganda to mga Q kasi nga uh, may bubong po talaga siya mga Q. Yan, kaya kahit umulan mga Q, hindi po mababasa yung mga manonood at syempre yung banda mga Q, hindi po sila mababasa kasi meron siyang bubong mga Q, unlike doon sa Ormoc, ayan, sa Hinunangan mga Q na wala talagang bubong. Pero dito po, ayan o, mapapansin po natin guys, covered court po siya. Ayan, uh, kaya walang problema kahit umulan mamaya. So mamaya mga Q, nasa San Carlos City po sila mga Q. San Carlos, Bacolod City. Grabe no? Yan, tatawid na naman sila, papunta na naman silang Bacolod City. Kaya abang-abang sa mga taga San Carlos, Bacolod City guys. Kanina nakita ko rin mga Q sa isang Facebook. Ayan, group yun ng mga taga Bacolod mga Q na sobrang excited na po sila sa pagdating ni Elias J T V mga Q. Kasi last month pa daw yung booking na yan mga Q. Last month pa daw. So ngayon na, the long wait is over. Kasi mamaya mga Q, tutugtog na po si Elias J T V sa lugar ninyo sa San Carlos, Bacolod City. At maganda mga Q dahil kahit papano po ay bumuti-buti po yung kanyang paa mga Q. Di ba nga na-injured po siya doon sa Ormoc, Leyte. So kahit papano guys, dahil naman meron namang gamot, so yung uh, ano, yung maga mga Q ay nawala kahit papano guys. So expect natin na makapag-perform po siya ng uh, maayos-ayos mamaya. At ang video na yan mga Q na nakikita ninyo, yan po yung papunta sila kanina mga Q sa San Carlos, Bacolod. Grabe guys no, ang layo din ng nilipad ng team mga Q kasi para Manila mga Q. Kasi alam naman natin mga Q na nasa Manila po sila kahapon guys. Meron po silang pinuntahang mga meeting kahapon po sa Manila at may mga interview po si Elias J T V mga Q. So doon po sila kasama si Ma'am Beverly, si Sir George at Sir Dave at iba pang mga kasama niya mga Q sa banda. So isipin nyo guys, from Manila, lumipad sila papuntang uh, San Fernando, Bacolod para lang makapag-gig po mamaya sa unang gig nila nitong buwan na ito mga Q, sa unang buwan ng July mga Q. <laughs> Unang buwan ng July. Unang araw ng July mga Q. July one. Yan, grabe. Imbukada ng buwan mga Q, nasa San Carlos, Bacolod po sila mga Q. Kaya abang-abang guys sa mga taga San Carlos, Bacolod. At ito lang palaging nire-remind natin sa mga tao po na pupunta po sa concert ni Elias J T V na kung pwede, kung may mga anak kayo na maliliit, huwag nyo nang dalhin para hindi kayo mahirapan guys, yung mga below eight years old. Yan, huwag nyo nang uh, dalhin guys kasi hindi naman natin masasabi talaga yung pagkakataon. Kaya mas maganda na kayo-kayo lang at i-prepare nyo kaagad yung mga cellphone ninyo, yung mga dapat i-delete, i-delete nyo na kaagad guys. Kasi sayang, nandyan na si Elias J T V sa lugar ninyo, hindi pa kayo makapag-selfie. Kagaya na lang nung nangyari sa Ormoc Leyte guys, merong isang fan si Elias J T V mga Q na biglaan na lang nalubat yung kanyang cellphone guys, kaya hindi po siya nakapagpa-picture, hindi po siya nakakuha <laughs> ng video kay Elias J T V. Yan palaging sinasabi ko na be prepare po talaga kayo guys. Ngayon pa lang, total maaga pa naman, i-charge na yung cellphone ninyo. I-delete nyo na yung mga dapat i-delete dyan sa gallery ninyo para mamaya pag nag-record kayo ng video, makakapag-record kayo, makakapag-selfie kayo. <laughs> Baka matulad kayo doon guys na hindi siya nakapag-selfie mga Q dahil nga biglang nalobat yung kanyang cellphone. Grabe naman, kawawa ka. <laughs> Nandun na, nandun na si Elias mga Q, hindi pa siya nakapag-selfie. So yun lang guys, yan lang po yung reminders natin kasi mamaya alam ko, yan, uh, dudumugin na naman to ng napakaraming tagahanga mga Q. Kasi imagine nyo, ah, last month pa yung booking nila mga Q kay Elias J T V at ngayon pa lang pupuntahan ni Uhahay. So panigurado guys, dudumugin to ng napakaraming tao kasi marami pong sumusuporta kay Elias J T V mga Q sa Bacolod City na mga nag-aabang. At kita nyo naman guys, yung venue na yan, pupunuin po yan mamaya ni Elias J T V at, at pinagdadasal lang po natin talaga na maging maayos po yung lahat. Wala pong mangyari na hindi maganda mamaya po sa concert nila dito po sa San Carlos, Bacolod City. Maging safe po sana yung lahat. Yan, at sana po sa mga taga San Carlos, yan, magbigayan lang po tayo. Yan, wag po nating pairalin ang init ng ulo mamaya. Yan, kung iinuman kayo ng alak, ilagay po natin sa tiyan natin, wag sa ulo. Yan, magintindihan lang po kayo dyan sa San Carlos mamaya guys. Kasi si Elias J T V ay darating na po sa lugar ninyo para magpasaya ng napakaraming tagahanga niya dito sa San Carlos, Bacolod. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo mga Q. Ayan, abang-abang lang po kayo sa mga update natin dito mamaya mga Q. Ayan, kaya sana po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, pumipiyok na tayo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa aking uh, YouTube channel, sana po i-subscribe nyo po. Ayan, para kung may upload po tayo, may update po tayo kay Elias J T V mga Q, ay masubaybayan po ninyo mga Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At again po, mag-ingat po tayong lahat ha. Mag-ingat po tayong lahat at ipagdasal natin na bigyan sila doon ng magandang panahon mamaya. Huwag sanang ulanin mga Q para kahit paano guys, yung mga nasa labas ng venue ay hindi mabasa. Yan, walang magkakasakit mga Q. So yun lang guys. Yan, keep safe everyone. Yan, thank you for watching mga Q. Ingat po kayo palagi. God bless po sa ating lahat mga Q. Ohahay! Kanunay po mga Q.